Oo.
No, may sabon na oh.
Oh?
Mamaya.
Parang naiinggit ako sa inyo dyan ah. Pero di ko mainggit kasi Gis na lang dugo ko, pero uno. Di ko pwede dyan.
Ligo ka ulit.
Ha?
Ligo ko.
Halika, masarap.
Teka na lang. Papainitin ko muna yung dugo ko.
Hahanapin mo ito sa Manila. Hindi, bahala ka.
Pag nakauwi, wala na.
Meron doon. Mm.
Saan? Ilog.
Sa Bulacan, Palakitan.
Ay, malayo.
Bulacan, dumay.
Sa bit-bit.
Ah, sa Caloocan, madumi. Putang nangyari ka doon.
<laughs>
Daming basura.
Dami tayo.
Da dami kong sakay.
Tama yung patibong.
Tama. Putik na doon, putik.
Ligo ka na dyan. Nasawa ka na? Nasawa na sa.
Nagsawa na ko kapon. Ay, kapon naligo ka na.
Ah, kapon.
Doon, naligo na pala ito kapon. Thanks, siyempre.
O, edi siyempre, araw-araw dapat maligo.
Yan, ligo kayo kay libre tubig dyan. Susunod, may bayad na.
Makakaya din shoulder.
Ayan, pagod. Ay, dyan nga. Ayan pa yun. Yung lalaki.
Saan?
Lalaki, o yan.
Hindi ko alam tayo.
Yan guys, ligo sila guys.
Wala nga nagugulay.
Oh, minsan lang mangyari to.
Di, di alam nila Bonik, di alam daw yun.
Mm-hmm.
Sabi ko dito, kinakain na sa dito para masarap.
Eh, malalayo kasi paligo.
Tatanong nga sabi ko Albay, Albay.
Dumadayo pa kami ng ano, Saint Bernard, Southern Leyte. Pero sila lang ang muna maligo.
Ano yun?
Nakaligo na kanina, alas kwatro.
Eh, nagkado, parang gabi siya. Ay, parang gabi.
Sila, sila, sila muna.
Walang gumugulay dito.
Ah, ngayon lang naman na ano yan. Malalim din pala dyan, no? May kanya-kanya division.
Ha?
Ano lang, parang inarangan lang ng bato.
Yan ang Libas. Barangay Libas. Oh, barangay.
Ayan.
Libas, anong pangalan?
Andyan nakatira si, andyan nakatira si Asis. Libas yun ah.
Ano ate?
Yung pinsan ko maskulado. Hindi mo nakita yan?
Hindi ko ano. Libas ba siya?
Oo.
Ayan, Libas. Sabi mo na sa Libas tayo, maligo.
Oo. Tawagan kayo pag ano. Wala na ako signal. Video lang.
Neng, sama ko, Neng.
Pag smart, walang signal.
Wala nga.
P M, meron.
Oh.
Wala ka namang...
Pambukid kasi.
Meron ako.
Pambukid kasi yung T M.
Ah, meron ba?
Ha?
Pambukid.
Yan yun ang aking pang-uwi.
<laughs> Pero kung smart, natatabunan na ng mga bundok-bundok.
Ah, pang-uwi ba? Yung team ko. Wala na dito. Wala na.
Wala na. Sarap maligo dyan na.
Halika! Hahanapin mo to.
<laughs> Ay, nako.
Oo.
<laughs> Sarap maligo dyan. Gusto kong tumalon. <laughs> uh, sarap tumalon dyan ah.
Pwede ka tumalon, maliit ka naman.
Malinaw-linaw na tubig oh.
Ako, pag ako tumalon dyan, sa bato.
Ano ba to?
Malalim dyan.
Ah, huwag matapon ng basura.
Hmm.
Ayan. Ah.
Ha!
Binisaya talaga ah. Sige.
Sa una lang pala malamig, no?
Una po na yan. Nakita wala akong puso.
Ha? Ay, mababa, mababa yun eh.
Yun. Yun yung ulap yun.
Ay, mataas naman yung, ah, napakatayo naman noon. Sea of cloud. Pagka lugar na yun, nandun tayo, malamig doon.
Ayan ba yung libas? Yan.
Oo.
Taga mga asis, nandiyan mga katira mga asis.
Ito, dyan. Mga asis.
Kala ko maginaw, hindi pala.
Taga diyan yung isang kum...
Hap, asis, hap, hapson.
Na magbaba.
Oh, kaya pala nagkalat pala kat...
Ang gawin mo itong bato ang mo, magtuwalya.
Kilala niya yung mga side ng ano si Irna eh.
Oo. Ah.
Oo.
Di ba dati nag-fight? Sugat, sugat, sugat.
Kami nga eh, nung nalaman naman kami ng mama, lang kami.
Kilala nga niya rin si Papa. Hindi magkakabit bahay lang pala sila kalugar.
Mm.
Yung Imarila Sirna, kilala mo?
Ha?
Tanggalan, di ba?
Imari?
Tanggalan yung kaling.
Mari.
Ay ako wala na, na kahit minsan.
Anak ni ano, ano ko? Bartolis ba yun? Bartolis yun.
Hindi ko na kilala.
Ay pero tanggal
Gusto niyang
Hindi ko na.
talaga, di ba?
magkita raw kami dito.
Hmm, hindi ko na kaya.
Eh, hanapin ko na lang yon.
Ay pag tuwalya, hindi nakakatanggal ng libag niya. <laughs>
Dito ako, pupusit na rin, ha? Ah, ayan, ha?
Hmm. Okay.
Hanga ako dito, walang linta.
Oh, wala.
Oo, pero yung kalabaw.
Takot pa naman ako sa linta.
Hindi, walang linta dito.
Oo, malaki.
Galing sa mga tining.
Hmm.
Ay siguro nga, hindi kaya ng linta na kasi dala sila.
Tining nga. Wala.
Dala.
Takot ng kalabaw dyan, linta.
Mm.
Hmm.
Nakita mo, pag ako ipapalubog ng kalabaw sa atin. Hindi dadalawang pumunta, nakakabit sa kalabaw. <laughs>
<laughs> Eh, parang hampas-hampas ng buntot eh, di ba aabot? Paano?
Nagtatabaan eh.
Dito sa may ano.
Oo.
Lalo wala mo sa kalabaw.
Ay, hindi naman nila iniintindi. Kapal ba naman ang balat na oh.
Pero makukuha naman sila nito.
Oo.
Ganda ng bukid din, no? Usok-usok pa, no?
Hmm.
Nakita mo, laglagan ng laglagan.
Parang Quezon Province lang.
Habang nalakad ng kalabaw, laglagan ng laglagan.
Ganda ng bukid dito, guys. Oh. Parang kala mo eh, nagsunog doon, no? Ayan. Ayan. Hmm. Tingnan mo, guys. Musok-usok pa yan. Hinayaan ko na naman sila na maligo dito kasi nakaligo na kasi ako kanina. Yan.
Kami sa Bulacan, dami nalilig ng bata daw, no?
May bayad doon. Dito.
Ah?
Mahal bayad.
Samantalahin nyo, libre tubig dyan.
Hindi bayad.
At nakadugo ng tubig daw.
Tapos, ang labo pa. Di ba naligo kami doon?
Sinasabi ni Kuya, hindi yung sa sa ilog.
Sinasabi ko sa kanya, Bago na eh.
Oo, sa ilog. Yung sinasabi mo sa ano, sa Bulacan talaga.
Hindi nga. Yung daanan. Malinis sa Bulacan. Labo. Labo.
Yo, di naglalang yan ba sinasabi dito? Swimming pool, tubig, swimming pool na. Ay, ito ako, swimming pool, swimming pool.
Oo.
Pwede.
Ah, may nagpagawa na dyan.
Oo. Eh, ba't sabi sabi ko tayo, trenta, ang mahal daw, sabi ng taga rito.
Mahal. Oo.
Ang mahal daw, trenta.
Renta lang.
<laughs> Hindi kasi kanya, libre na.
Sabong ka na eh, magsabong ka na eh.
Uh, hindi.
Ah.
Nung una daw yung twenty, ay ginawa ng trenta, kaya namahal na.
<laughs>
Pero sa trenta, sabi ni Marian, sa amin nga, two hundred eh. Hindi pagalitan dito.
Ang linaw talaga ng tubig, oh.
Ang tubig eh, ang duga, ang hindi naman gawin, nandun lang yun.
Pwede ka namang huli ng isda dyan.
Pa, oo.
Duwa, ihi.
Eh, two hundred. So, mahal talaga, Hindi balot ng ganun kung pinusi, okay ka mo dahil kung happy doon.
Hindi pwede ako maligo, nakaligo na ako kanina eh.
Ako ng tabaw. Hihika, lantaka.
Okay, ang finish na, mamaya ulit. Bye-bye.